Hi everyone! This is Coach D and welcome sa aking YouTube channel. At dito sa vlog kong to, i-share ko sa inyo kung paano nga ba ako nagbabayad ng aking monthly bill sa aking credit card. Yung utang natin every month na kailangan nating isettle sa ating mga credit card para hindi tayo mag-past due at para hindi tayo mag-bad record sa ating mga bangko. <laughs> At sana makatulong to sa inyo, at kung makatulong man to sa inyo, huwag niyong kakalimutan mag-hit ng like button, ng subscribe button, and bell notification. So ito na nga guys, sisimulan ko na kung paano nga ba ako nagbabayad ng aking monthly bill. Ito mismo yung ways ko kung paano ako nagbabayad sa aking mga credit cards. Unang-unang ginagamit kong way, kapag tinatamad akong pumunta ng branch at kapag alam kong mahaba pa naman yung time frame before my due date, nagbabayad ako through online banking ng BPI. Nandyan sa screen record kung paano. Siyempre, dapat mag-create muna kayo ng online banking nyo. Sa BDO, possible din siya. Hindi ko lang alam sa ibang bank kasi ang meron lang ako before is BDO tsaka BPI. Sa Metrobank meron din, pero hindi ko pa natatry magbayad ng utang sa credit card ko. Pero alam ko meron din. Kaso, ang downside ng pagbabayad ng monthly bill sa ating online banking, yun nga, hindi siya napopost within the day, within 24 hours. Kaya ginagawa ko lang yan kapag napaaga na may pera ako, dyan ako nagbabayad. At least hindi ako maghahabol ng past due ko. Para hindi rin ako ma-charge ng past due fee. Kasi malaki yun eh. Yan yung unang way. And yung second way naman, kung paano ako nagbabayad ng utang, is sa GCash. Pero na-try ko lang yan, I think once sa isa kong credit card, which is East West. Kasi walang East West sa BPI online banking. Kaya dyan ako nagbayad once. Ang downside lang ng GCash kapag magbabayad kayo dyan is may fee. May extra fee sa kanila, yung service fee nila. May times na syempre nanghinayang ako kahit ganun yung halaga, kahit maliit <laughs> lang. Kaya may times na hindi ko siya ginagamit. Yun yung dalawang common ways na ginagawa ko kapag tinatamad akong pumunta ng branch. Make sure nyo lang din na tama yung details, lalo yung card number. Kasi mahirap mag-file ng cancellation or refund kasi tatawag nyo pa yun sa bangko eh. Okay naman yung service pero syempre, hassle pa din. Pera yun eh. Diba?
At yung last naman, yung pinaka madaling mag-post yung bayad, syempre sa branch. Mag-effort ka nga lang na pumunta dun sa branch. But guaranteed naman na mapopost siya early than the online banking or GCash. Kasi as far as I know, within 24 hours, mapopost pag sa branch or within the day. Pero kapag sa online banking, sa GCash, commonly, ang time frame na meron sila is within 24 to 72 hours. Business days pa nga yung time frame eh, nung sa BPI at GCash, sa pagkakaalala ko. At kaya ako may time na pumunta sa branch, kagaya nga ng sabi ko, yung East-West kasi, wala nga dun sa list ng BPI. Meron sa GCash kaya lang may bayad. Kaya pumupunta ako ng branch nila. Which is, syempre, mag-effort kang pumunta dun talaga. Lalakad ka. Minsan, sakay ko pa ng jeep. Pero yun yung mga ways ko. At pag pupunta kayo ng branch, huwag niyong kakalimutan dalhin yung credit card mismo, yung physical card. Kasi kailangan nila yun for validation. To make sure nga naman na tama yung details na isusulat nyo dun sa paper. Kasi need yung isulat yun sa paper or input yun sa system nila. Huwag nyo kakalimutan yun. Kahit wala ng ID, basta yung physical card dapat dala nyo for validation. At yun lang naman, shinare ko lang talaga kung paano ako nagbabayad ng utang sa aking mga credit card company. At sana naman nakatulong to sa inyo. At kung nakatulong man to, huwag niyong kakalimutan mag-hit ng <laughs> like button, ng subscribe button, and bell notification. At muli, ako si Coach D. Pinapaalalahanan ka na treat yourself like someone you love and continue evolving. Bye-bye po! Bye-bye!